So guys, nandito na kami sa...
May uling dito, oh, ka- Kaleo.
May uling doon, oh, may apoy.
Meron ako dito eh.
Ito kami, mga kasama ko guys.
Anton! Sana may, may takuri tayo no? Oh.
Yan si Hannah.
Ay, dyan pala, oh, may kaserola ba yan?
Kaya namin, nagdala na kayo lahat kasi.
Wala sa plano.
Wala mo na kayo na, dala ko na. Pasok ko ngayon.
O, anong sabi? Buti pinayagan ka.
Gising ako na. Hello sa mga subscriber ni... Anong pangalan mo? Yan?
Kuya Eli Mix Vlog.
Kuya Eli Mix Vlog.
Ka Eli Buendia.
We are in Wadi Hanifa. Wadi Namar.
Ano ba to? Falls?
Waterfalls.
Waterfalls.
In Riyadh.
Ayun guys, so yung falls.
Ayun, baka ni One. Nakikita ba yung falls?
Hmm.
Ayun.
Yan naman si Rocky Balboa.
Rocky the Rock. Rocky the Rock.
Bakit pre?
Chikiting namin.
Bakit daw?
Yun.
Yung diaper niya puno.
Ano?
Isang basa siya. Oh. Kanina pa siya nagreklamo, hindi namin pinansin.
Yan, galit siya.
Galit siya.
Ayun yung falls guys.
Yung diaper niya, basa siya. Kanina pa siya reklamo-reklamo. Ano? Ngayon, ano, tuluyan.
Ganda rito guys.
Go, kaya na go. Okay. Ano? Ha? Naghahanap yata ng blonde si Sir Deo.
Yung mga chikiting namin kasama.
Saan yung flavor natin, bro?
Mag-aano sila ng
Grabe yung bahay na pinuntahan namin, pre. nineteen thousand.
Napakaliit.
Oh? Hihirit pa sana ako.
Maliit? Riyadh area kasi.
Nakita mo yung
Ah, dumating na si Boss Deo. nineteen thousand.
Team Hamam.
Oh.
Kumain na kami. Para sa inyo yan.
Yung fish ang tikman nyo. Yung fish.
Yung mga handa namin, yan lang. Biglaan to eh.
Yung tubig na yan? Galing yan sa...
<laughs>
Na ano lang, napatpat ko sa Ano, nakakuha kayo ng bahay?
Ay, kaganda.
nineteen thousand ka diyo, ang laki.
Okay lang mag-video rito. Oh. Ayan yung falls, guys.
Planta yung sa taas eh, planta.
Ang ganda niya. Oh.
Yung mga tubig doon. Ano? Ang tubig doon, may halong mga tae ng baka. Ngayon, inutusan ng government na mag-water treatment namin. Mahaba to. Hanggang Alcantara to eh.
Ah, hindi mo. Sige na.
Hawak sapatos.
Hindi, hindi ako mag...
Oh, yun.
Kung tingisa na lang kayo ng uling. Tingisa na lang ng uling ba?
Nakita mo ba yun? Nakita mo? Kinakamay yung uling?
Mm.
Kahit ikamot mo ang.
Kita ba? Kita ka magbuwang.
Kasi drinks.
Walang tulugan.
Walang tulugan.
Ako nga, literal, di talaga nakatulog ko eh. Nagpaalam mo kanina, kung alas kwatro to matatapos yung ano, yung laro. Sos! Alas tres pa lang, tapos naman.
Maaga, no?
Akala ko ketchup eh.
Hindi pinili yung ano?
Boss Sheriff.
Yung seminar?
Ganun kasi kanuna eh.
Uh, magandang, magandang gabi po. Uh, kami yung mga Pilipino ng Pilipinas na ano, mga prototete kami.
Ng cellphone eh. Gulat siya, balik siya eh. Boss Rocky oh.
Bro, saan ka kinuha? Doon sa Almarai talaga? Oo. Bilis, no? Parang nagtampo ka dito sa ano eh. Mabilis na magpatakbo ngayon.
Ano, sa likod ko yung falls, guys.
Wala, bro. Puto na tayo dito ba? Ito naman to.
Sige, putulin mo.
Asan yung plastic?
Ganda ng falls, oh.
Saan yan yung ano ko?
Hi.
Tito ko, tito! Tingnan mo.
Nangyari?
Ay, hindi ko pa lalagyan ng ano. Yung ano.
Ay, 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 ah, na, mi, na, na.
Ay, initin natin yan.
Pwede mong ano sa lighter?
Oo. Saan lighter? Akin na lighter. Wow! Waterfall! Sabi ka talaga. Ay, plastic. Oh. Ay, ito. Pa, ano natin?
Sweetik. Sweet na talaga to?
Iwan ko lang, hindi naman no. Adi.
Opo, college na daw.
Punta nga po dyan, umuwi nung birthday niya.
Psycho yata yung kinukuha nun.
Inang,
Exhale, inhale.
ang ganda ng ilaw rito, lalo akong gumaganda pag na ano. <laughs> Oo nga. Kaya pala gusto ni Kanto, dito ka lagi eh.
Oh, ngayon nagagalit ka kanina, tinawagan top forty, galit ka rin. Saan ka ba?
Oo nga.
May banta dyan?
Nagbe-blend yung beauty mo sa ilaw. Hindi niya alam yun, baka nakasipin sa ano yun. Ayun. Baka, baka pabalik ka, puro gasgas mukha nun. <laughs> Hindi naman. Alam niya yan.
Kisa.
No?
Bigyan niyo po ako ng mapapangasawang nursing. <laughs> Pinakilala ka nursing. <laughs> Ka. Sherwin. Ka nursing.
Akala ko anak ni Kanarsing.
Binigay ni Lord. Binigay ni Lord.
Stupid!
Ang hiniling mo kasi.
Kana, kanarsing.
Nursing. Oh. Pinagpalata niya daw. Diyos ko po, bigyan niyo po ako ng mapapangasawang nursing. <laughs> Sa paglabas niya daw ng kapilya. Hello po, ka-nursing. <laughs>
Kapatid pala.
Kapatid. Si Kanar.
Kami, kami, lapit mo dito lang. Just stay here.
Malaglag ka dyan eh. Malaglag ka dyan. Dami no. Alaga talaga dito no.
Peking duck siya, no?
Oo, Peking duck nga pala. Mm. Ang dami no.
Kami, kami, lapit mo dito lang. Just stay here.
بسرعة قبل المفروض ما يمشوا. هم باك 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 باك. اه هناك. إيه ده، في واحد في, في واحد بياخد سمكة، بسرعة روح الحقي.